Inilagay na po sa state of calamity ang Metro Manila at ilang pang lalawigan dulot ng Bagyong Ondoy.
Kinailangan nang i-divert yung effort sa Marikina, Cainta at Pasig.
Para iligtas sa mga kababayan natin na ngayon nasa bingit ng panganib dahil sa patuloy ng pagbaha.
Na labis na sinalanta ng baha bunsod ng Bagyong Ondoy.
Pagkalipas ng maghapon at magdamag na pag-ulan, naging mistulang isang bangungot ang buong kapaligiran. Mabilis pa sa inaakala ng sinuman ang naging pagtaas ng tubig sa buong Kamaynilaan at ilang mga probinsya sa bahagi ng Luzon. Ang tanging naisalba ng karamihan ay ang kanilang sariling buhay lamang. Isa sa pinakamatinding napinsala ng bagyong si Ondoy ay ang lungsod ng Marikina. Pagkatapos ng unos, paghupa ng rumaragasang baha, nasaan na kaya ang mga biktimang nasalanta? Masukal, masangsang at masikip na kapaligiran. Ito ang nadatnan namin nang dalawin namin ang isa sa paaralang pang-elementarya dito sa Marikina na ginawang evacuation center. Sa mga nagsisiksikang iba't ibang pamilya sa bawat silid-aralan ay walang anumang natirang pag-aari sa kanila, kundi ang determinasyong mabuhay.
Nahirapan ako dito. Kanina nga para akong nahihilo na sa siguro gutom. Kasi yung mga nakukuha ko sa rasyon, sa anak ko na lang pinapakain. Ito yan.
Pangangalakal ng basura ang tanging ikinabubuhay ni Aling Azucena. Sa pagsalakay ng Bagyong Ondoy, hindi lamang ang kabuhayan nilang nawala, kundi maging ang kanilang munting tahanan.
Masakit po kasi nawalan po kami ng bahay, lahat ng gamit. Inumagan po kami sa bubong nung bumaba. Tapos yung bahay namin, tubig na lahat. Inabot hanggang bubong, wala kaming magamit. Lilipat kami dito, lilipat sa mataas-taas. Mag-umaga kaming nakatalukbong lang ng plastic. Doon na kami na umagahan, wala kaming hapunan, walang umagahan. Wala po kaming damit. Walang wala talaga.
Umapaw po yung ilog. Eh kung makukona na po kami ng tubig, hanggang dibdib na po. Kaya kami lumikas. Kahit damit, wala kaming bitbit. Puro putik na lang po bahay namin. Kahit malakas po ang ulan, sugot po kami. Basta mailikas lang po yung mga bata. Kasi may mga sakit po yung mga bata namin eh. Magdamag. Wala kaming pagkain. Tapos may baha pa po rito sa eskwelahan. Gusto namin maligo, hindi kami makapaligo. Kasi 4 na araw po kami hindi po naliligo. Kaya kailangan po tubig talaga. Tsaka siyempre po pagkain.
Sa isang kwarto ng eskwelahan ay nakita namin si Mang Fernando. Kapansin-pansin na may kapansanan ng matanda.
Na-stroke ako ni. Pakiramdam ko, di na ako makalakad eh. Tinulungan ako ng kapitbahay ko. Dahan-dahan ako nag-akyat doon sa taas. Kasi hindi ako, mamatay ako doon sa ginam.
Ang paaralang ito ay isa lamang sa marami pang naging pansamantalang kanlungan ng ating mga kababayan. Ang ilan sa kanila hanggang sa ngayon ay hindi pa rin makabalik sa kanilang mga tahanan sapagkat nananatiling mapanganib pa rin itong tirhan. Subalit ang pinakamalala, karamihan narito sapagkat wala na silang tahanang babalikan.
Kung ang iba pilit isinisiksik ang kanilang mga sarili sa mga eskwelahan, iba naman ang pananaw ng pamilya ni Aling Victoria.
Nag-ano po kami rito muna ng mga ganito, kubo-kubo. Andito na lang po muna pansamantala. Gusto man po namin doon, kaso lang po, kulang po kami sa suporta. May wala naman po kasi kami makakain doon, nagugutom po mga bata. Dito po kahit paano, mayroon po sa amin naghahagis ng pagkain. May nagbibigay sa amin ng pera na pambili namin ng kung ano-ano, ng rasyon, ng mga relief. Biglaan po kasi dumating yung tubig na malakas eh. Umabot po rito ng tulay. Kaya wala po kami nabitbit kahit isa.
Nasumpungan namin sila kasama ang ilan pang mga kapitbahay sa ibaba ng tulay ng Tumana. Mistulang nagkakamping lang ang mag-anak. Pagkatapos ng unos, dito na gumawa ng bahay-bahayan ng pamilya. Sa iilang piraso ng yero at kahoy na kanilang napulot, ayon kay Aling Victoria, 8 silang mag-anak na nagsisiksikan rito.
Malamig dito, tatyaga po kami minsan kahit umaambon-ambon, umuulan-ulan. Kanya-kanya na lang po kami tabing-tabing. Kakaba-kaba din po kami dahil hindi po namin malaman din ulit kung mamaya bigla lang po na naman bumaha. Habang natutulog kami, marami sa amin mamamatay, lalo mga sanggol.
Ang tubig ng ilog ang puminsala sa kanilang tahanan at mga ari-arian ng panahon ng bagyo. Subalit sapagkat ito lamang ang lugar na para sa kanila'y higit na komportableng tigilan nila habang naghihintay ng pagkakataong makapagsimulang muli, mapanganib man, ay hindi nila ito iniinda.